Anong did you use last time, di ay? How did you use last time?
Kanang inyong nakita, friends, muna yung mga usas maayong mga kananan sa Davao City. Kanang lugar Times Beach na siya. Dapli na siya sa dagat. Pero karon kay gikural na og hollow blocks, dili na gyud siya makita. Pero sa likod anang hollow blocks, kuan na siya, coastal road na na siya. Nya karon, mga friends, niya na po ko sa balay, Biyernes Santo man ron, so walang magawa, tanaw-tanaw, muni-muni sa mga lugar nga walay tao. Wala gyud tao ning lugar kining kalsada sa among subdivision, wala gyud tao, tanawa ninyo. Asa ka sila nangatulog siguro na sila. Murag ako ra may nagtikaw-tikaw. <laughs> Grabe oy, murag nagtikaw-tikaw ra man ako ra man ani oy. Pero sige lang, kuan man ron, Biyernes Santo man ron, moadto ta ko sa Tagum pero wa na ko modayon oy kay kuan ron, Friday, lisod kaayo sa nga tanan. Mga Lunes siguro, patagom ko. Pero murag arang-arang man pod kay bisag mingaw pero naa may mga tao nga nanuroy diri sa balay. Wala lang ko nagpalabi og duol-duol kay mga batan-on pa man guna sila gud. Pero pagkaon apil ko. Karong taon-taon magkinananay naman na sila. Moapil na lang ko sa kaon. Ang akong banatan kanang panga okay lami kay nasa nga tanan. Nya naay bangos, okay lang. Natingala man ko nga Friday man ron, Good Friday, unya nganong na may nanuroy diri sa balay. Pero mga friends, lipay sad ko kay ining balay na bibo pod. Uy, namingaw man, nay naaging wakwak. Murag dugay-dugay na ko wala ka suroy sa Tagum da. Murag kimingaw naman ko. Sa Tagum no, ganahan man pud ko kayo sa nga tanan sa Tagum kay kuan man mao man gina nga akong gina-standbyan kaniadtong unang panahon sa wala pa ko maka-standby diri sa Davao. Makakatawa ko tuon ako katugan sa Tagum pa ko nagpuyo no. Mga ni gani og Davao no, mahadlok ko kay basig mawala ko. <laughs> Inana man. Grabe gud kadako ning Davao, so mahadlok ko mulakaw. Kanang mga GP Laurel, mga kuan sa nang mga kalyeha oy, mga Arkastilyo. Tuon ang panahon mahadlok gyud ko ana. Kung man kog Davao mosakay kog taxi para di ko mawala. Tinuod man gyud akong giingon. Mga friends, kamo na lang ang mosabot ha kay usahay di ko makalito kay kining ang akong pag voice over dinalian, so usahay murag di ko kahilwas. Sorry kay sa nga tanan. Nay ako mga istoryahan nga murag nagkayongit ko, so sorry kay sa nga tanan ha. Dili lang nako irison kay murag kapoy naman kay sa nga tanan.